Bili kami nitong, bibili kami ng ulam.
Ito, mali.
Ayan. So, nandito tayo ngayon guys sa may palengke ng Sapang Palay. Dito sa may Sampol. At yan po.
Yun lang muna namin.
So, ngayon, nahanap pa kami ng amin.
Boss, one twenty kilo. Obvious lang, boss. Maganda tambakol. Yan na, one twenty kilo.
Ng amin bibilhin na ulam. At tayo po ay maglalakad-lakad ngayon guys dito sa palengke ng Sampol Sapang Palay. So tara, samahan niyo ako. Es, esda. So bibili tayo guys ngayon ng ulam dito. Ito. Ito, mak kumakain ka niyan.
Hindi.
So, hanap tayo ng ulam ngayon dito na ating mabibili.
Tilapia to.
Oh, sige, oh.
Ha?
So, yan guys, tayo ay bibili.
Dito to, maliliit. Ito na lang po, bumili.
Yan. Sige, oh. Sige guys, ngayon tayo po ay pipili ng ating mauulam ngayon dito.
Para hatiin.
Dahil nga po sa grabe po ang lakas po ng ulan. Kaya ilang araw po tayo hindi nakapagtinda ng taho. At dito tayo ngayon bibili ng ating may babudget sa ulam sa maghapon sa araw na to.
Hanggang maghapon na natin, di ba?
So guys, nandito tayo ngayon sa may, ayan po yung kilo ng,
Palinis na lang po yan.
ayan po yung kilo ng ating tilapia ngayon.
Pahiwa na lang.
At tayo ay nandito ngayon sa may Sampol, sapang Palay. Dahil nga po, pipilit, bibili ngayon si Tatay Gimmy ng ulam. Ayan na, pumipitik-pitik pa. Grabe, sariwa pa yung isda.
Ito, bayad mo to. Eto, oh.
Ayan, nandito tayo. At grabe, sariwa pa talaga yung mga isda ngayon dito sa Sampol, sa Sapang Palay, Bulacan. Ayan. So, atin pong ipapalinis para pagdating po sa bahay at pagluto na lang.
Pwede one fifty na lang.
So, ayan. Ayan guys, kaway-kaway na lang kuya. Kaway-kaway na lang.
Kaway daw po.
Shout out, shout out, shout out, shout out.
Ayan.
Shout out kami taga mga
Okay. Thank you.
Nahiya po, nahiya.
Naluto na. Okay na.
Ito, ito.
Okay. Kaway-kaway na lang. So, ngayon tayo ay nandito na at kukuha tayo ngayon dito. Uh, tayo ay bibili pa ng ibang ulam. At tayo.
True.
Uh,
Piso lang na ibibili ko bigas.
Tamban, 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 oh.
Baboy!
Oh, bisi ko lang tamban, bisi ko lang.
Ayan, tayo tayo ngayon at tayo, tayo ay bumili ng
Baboy, manok, baboy! Madulas ka dyan. Baboy, manok ate, baboy! Ito, bayaran mo. Ate, kuya, sa inyo.
yung pinapabili ni Marites.
Oh, doon na tayo sa labas.
thirty-five lang tayo.
thirty-five.
So yan, bumili tayo ngayon guys ng mga palaya rito. At yan, meron dito silang talong dito. Yan. So tayo ay pumunta ngayon dito sa palengke ng Sampol sapam Palay, Bulacan. Yan guys, kaway-kaway na lang sir. Kaway-kaway na lang. Yan. Thank you.
Tebaka!
Ayan.
Bawang.
Tayo ay
Tebaka!
Madulas ka dyan to.
pauwi na. At
fifty lang kilo, fifty.
tayo ay pupunta naman sa ating ibang bibilihan. So, para sa
Saan bawang natin?
so,
Bawang kayo?
yan, tayo ay mayroong kasama ayan, sa uh, malengke dahil babudgetin natin sa loob ng isang araw na ulam para hindi tayo
Oh, ulan.
abutin ng gutom. Okay.
Bili na lang tayo ng luya.
Okay. Oo.
Ito, luya na lang.
Oo. So ngayon, bibili na lang tayo ng luya.
Ah, galunggong, saan mo? Galunggong.
Oh.
Saan? Saan tayo bibili ng luya?
Ayun ang limon, no? Yung pinapabili ni tita. Magkano sa limon, te?
Ito, fifty.
Ano to? Ilan ba?
Oo, tatlo.
Tatlo ba?
Oh. Tayo bumili ngayon dito. Kaway-kaway na lang te sa vlog. Ako yung si Tatay Gimmy, yung namimigay ng libreng taho. Ako yun. Yung naipalabas sa M M K, si Joey Marquez ang gumanap. Salamat po. So ngayon, dito tayo, maghahanap tayo ng...
Tayo ito, bibili tayong ano, itlog. Tatlong itlog. Sulutan eh. Sino ba yun? Sarap eh.
Libre delivery kasi yan yung malapit. Sabi ko pala.
Ito, ito, sampo-sampo, mahal ang luya eh.
Oo. Oo.
Tatlong itlog sa large at saka to. Ito. Kapal naman ang mukha mo. Ito. Saka tatlong itlog sa large.
Ay, sa akin dyan sa
Magdodonut tayo mamaya.
Pagbalik mo.
Ano? Ano rin?
So ayan, nandito tayo ngayon guys at namili tayo ngayon dito ng ating
Ay, ito mo ah. Ay, tata mo. Ano?
ayan, so
Galing yan tayo. Nag-video-video ka tayo.
Kalamansi wala.
vlogger po ako.
Ano mo, Mike?
Ah, vlogger ka.
Ako yung namimigay ng taho libre nung pandemic.
Oo. Maganda yan. Maganda.
Ako yung napalabas sa M M K, si Joey Marquez ang gumanap. Istorya ng buhay ko yun. Oo. So,
Hindi na ba ni Joey sa maala, ano?
sa M M, oo, ako yun si Jimmy.
Maalala mo kaya?
Oo. Oh. Ito, bilhin natin ito ng kalamansi.
Si, so guys, ngayon nandito tayo at karamihan nga po pa talaga sa akin at hindi pa po sila nakakakilala sa akin, kaya tayo po ay talagang nag, nag ano ngayon dito para lubos po nila tayong makilala at lubos po nilang masuportahan yung aking vlog at sana patuloy po nilang suportahan itong vlog ni Tatay Gimmy at lang sa ganon ay para maging patuloy po tayo sa ating ginagawa na pamimigay ng libreng taho para sa mga kabataan na mag-aaral, dahil sa panahon po natin ngayon talagang grabe, napakahirap ng buhay.
Gano'n to?
So ayan po, tayo ay nag-ikot ngayon dito sa may sa, sa Sampol Sapang Palay, Bulacan. Tayo ay naggawa ng vlog ngayon dito at sana suportahan nyo lang po itong vlog ni Tatay Gimmy. At kung maaari po ay huwag nyo pong i-skip yung aking mga ads at para po makatulong tayo sa mga nagme-message sa aking vlog.
So kung nagustuhan niyo po ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share at mag-comment sa ating mga video para lagi po kayong updated sa akin mga video. Hanggang dito na lang, mabuhay po kayo at mabuhay tayo lahat. God bless. Bye-bye.